Sa Oppa Art Vlog Channel, yan. Ako po ay nagluluto ng tuna. Nilagyan ko siya ng sabaw. Ayan. Wala siyang halong pampaasim. Natural lang. Ayan. Yan pong ulam ko. Saka ayan, mag-isa lang ako niyan. Saka ito. Ito naman ay pinaksiw na tuna. Ito. Okay na to. Yan. Ito naman ang ating bibirahin ngayon. Lutuin. Para pagdarating ako na ng trabaho, ay meron akong kakainin. Oh, ganyan po ang buhay sa South Korea. Yan. Ito naman po yung paksiw. Thank you very much once again, it's Oppa Art Vlog Channel, and thank you very much. See you.